Hello guys, welcome to you one and a, ano? Hello guys, welcome to you one and not amazing. Upload, hindi ako upload ng three weeks. Matagal na yon sa akin. twenty-one days. Ah, three timber. Ah, ah, mama. Mm. Um, uh, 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 wait lang nga. Um, gusto niyo kasali sa Roblox Gamer Clan? Two times na gawin ko to na may mali pa din ako spell sa Ro Roblox Gamer Clan. Yung clan, wala na. Roblox Gamer Clan. Tawagin nyo, kita nyo ko sa sa YouTube. Search nyo na lang. Kita nyo ko sa Roblox pala. Sabihin mo, name code ay slash name. Talk mo ako. Wag mo tago, wag mo lahat. Pindot mo yung username ko, tapos type mo. Gusto ko kasali sa Roblox Gamer Clan. Kasali ka na. Kailangan ko lang forty. Meron tayong meeting sa isang laro. Doon lagi tayo meeting. Gusto ko one million subscribers. twenty-five, twenty-five subscribers. Suntukin ko to na inaabot ako. Gawin mo yun. <laughs> Labat yung cellphone ko. Tingnan mo ito sa taas. Yung katabi ng wifi to. Wifi naman. ninety-one percent yung cellphone ko. Mabilis kasi charge. Um, uh, eight percent to nine to one. <laughs> Ah, seven thousand five hundred. Gusto niya, kasali, like, pwede dun like, thirty-six na like, thirty-six likes, pwede na kayo dun. Madali lang. Laro ko ay Blox Fruit. Um, other third things. Sabi ko lang isang laro, hindi ko sa sabihin ko lahat ngayon mamaya join kayo doon tapos kita nyo. Oh! Gusto ko hindi ba subscribers? Kasi yung isang kay ba, yung isang kaibigan ko malapit to one hundred subscribers. Oh my god. <sighs> Please <clears throat> subscribe. Hmm, tawag ko na lang yung dito <clears throat> name ng name ito na video to. Um, gusto nyo kasali sa Roblox Gamer Clan. <clears throat> Hindi pala Rob, um, hindi pala hindi. Gusto nyo kakasali sa Roblox Gamer. <clears throat> Walang clan, ang hirap kasi hindi alam ko spell ng ro ang clan. Okay na. Ah, yeah, like and subscribe please. Gusto ko when you when you know twenty-five subscribers. Ano to? Oh. Subscribe. Ay, hindi pa pa. Subscribe.